Bes, akala ko dati simpleng rice cooker lang talaga itong Dreepor. Pero grabe, iba pala. Kanina lang nag-experiment ako, sabi ko subukan ko nang pakuluan yung tanglad. Alam mo ba, yung pampabango ng bahay at pampakalma? Boom, ang bilis maluto at ilang minuto lang kumukulo na yung tubig, tapos ang bango ng kitchen parang spa. Hindi lang siya basta pakulo ng tubig ha, kasi pwede mo rin gawing pang noodles kapag gutom ka sa madaling araw, pang sopas kapag malamig, or kahit simpleng tea time kapag chill ka lang. Sobrang handy kasi hindi mo na kailangan mag-stove, hindi mo na rin problema kung maliit ang space mo. Perfect sa dorm, condo, office, or kahit sa maliit na kwarto. Literal na tipid space, tipid effort, at tipid kuryente. Tapos, non-stick pa siya. So after gamitin, isang hugas lang, parang bago na agad. Wala yung parang traditional na kaldero na minsan dikit-dikit pa yung pagkain. Dito, easy clean lang. Then ready ka na ulit for the next round. At best, ang pinakaastig dito, multifunctional talaga. Pwede rice cooker, pang prito, pang steam, at pangkulo ng mga simpleng bagay tulad ng tanglad na ginawa ko. Imagine, isang gamit lang, solve ka na sa dami ng pwede mong lutuin. Kaya kung nagtataka ka pa kung worth it ba, sabihin ko sa'yo, sobra. As in, sulit na sulit. Para kang bumili ng apat na gamit sa isang presyo lang. So kung ako sa'yo, wag mo nang patagalin. Budol na rin ito habang naka-sale pa kasi promise, ito ang klaseng budol na hindi mo pagsisisihan.